Umabot sa lampas walumpung motorista ang natikitan sa Pasay kanina matapos dumaan sa EDSA Busway. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Gerard de la Peña.
Late na ako kasi ang pasok ko alas otso. Ang problema, maraming mga nakakotsing ano, pumapasok dito, walang disiplina. Dapat nga, kaya, kaya nga tinawag na bus lane kasi para lang sa bus lane, from the word bus eh. So dapat kasi, tamo ko late dahil sa kanila. So babayaran ba nila yung oras na malilate ko?
Gano'n na lang ang galit ng mga malilate ng pasahero ng sorpresang magkahulihan sa busway sa Malibay, Pasay kanina. Ang ilan sa nagpasaway, aminado.
Traffic po kasi. Kasalanan ko rin po.
Eh, kasi medyo ano po dun sir, eh, traffic tapos may susunduin ako.
Si nanay na senior citizen umapila dahil maghahati daw ng mga apo sa school.
Baka pwede patawarin nyo na kami. Ngayon lang hindi na ako mauuli, please. Ngayon lang po.
Ma'am, maganda, magandang umaga po.
Opo.
I A C operation po sa Department of Transportation.
Oo nga po, yun na nga po. Hindi ko rin po alam kasi dahil sa sobrang sikip na ng daan natin, eh, wala na kami madaanan.
Ah.
Pero tiniketan pa rin siya ng I A C. Kahit sasakyan ng media, hindi nakalusot. Pero ang taxi driver na ito, iginigiit na pwede siya sa busway.
Dapat pwede kami dito, public utility kami.
Pero busway daw po ito, sabi.
Eh, dapat linagay doon. Dati wala naman yan eh.
Muling paalala ng I A C, bukod sa bus, tanging marked emergency vehicles lang ng P N P, A F P, bumbero, pati ambulansya ang pwede sa busway. Bukod sa ticket, minus five points sa demerit system pag private vehicle at ten points naman sa kada paglabag pag P U V. Pag naubos ang inyong forty points, balik kayo sa student permit sa pagmamaneho. Naglalakihan naman ng ngiti ng mga inabutan kong kumuha ng lisensya sa opisina ng L T O sa Quezon City. Hindi na lang kasi papel, kundi card na ang nakuha nila. Si Jaime, nagsiguro pa bago pumunta.
Bago ako mag-renew, uh, tinanong ko muna kung may I D na. So kung, kung walang I D, hindi mo na marirenew since meron naman siyang extension.
Pagmamalaki ng L T O, lampas isang milyong cards kasi agad ang naibigay ng supplier matapos mawala ng bisa ang temporary restraining order ng Quezon City Regional Trial Court laban dito. Ang mga kahon na ito dito sa bodega ng L T O dito sa Quezon City ay naglalaman ng libo-libong blankong driver's license cards na katulad nito. Ilan nga lang daw ito sa mga supply na natanggap ng L T O dahil karamihan sa mga ito ay nai-deliver na sa iba't ibang opisina ng L T O sa buong bansa. Sabi pa ng L T O, tinatanggal na ang April two, twenty twenty-four na extension ng bisa ng mga nag-expire na driver's license. Kaya heto po yung schedule kung kailan kayo dapat magpa-renew ng lisensya na makikita rin sa mga social media page ng L T O.
Ayaw natin na bigla-bigla na lang uh, uh, lahat pupunta sa ating mga district offices, uh, mabibilaukan yung ating mga personnel, and chances are hahaba yung pila. So by March, as I said, by March thirty-one, two thousand twenty-four, wala na po tayong backlog, no? And we're servicing current usage.
Heto pa, may bagong dating din daw na supply ng license plates. Kaya lahat ng walumpung libong backlog nila, inaasahang mazizero na sa Nobyembre. Yun nga lang, hindi gumagana ang dalawang malaking makina ng L T O na ginagamit sa paggawa ng mga plaka. Kung gumagana sana yan, nasa forty mil ang magagawa nila kada araw. Pero kahit papaano naman, nakakagawa sila ng mahigit thirty mil ngayon araw-araw. Dapat naman bantayan ng mga commuter ang taas pasahe sa traditional at modern jeepneys na magsisimula na sa linggo, October eight. Ang twelve peso minimum fare sa traditional P U J magiging thirteen pesos, habang fifteen pesos naman sa modern P U J mula sa dating fourteen pesos para sa unang apat na kilometro. Ngayon pa lang, may mga estudyante nang pumapalag.
Eh, kahit sabihin natin piso lang yan, ah, malaking halaga rin yun para sa aming mga estudyante. Eh, kahit sabihin natin piso lang yan, ah, malaking halaga rin yun para sa aming mga estudyante.
Pero para sa isang transport group na isa sa mga nagpetisyon sa fare increase, malaking bagay na ang piso. Pero naniniwala silang hindi ito ang sagot sa problema.
Parang band-aid lang ito eh, na solution para isa pa, ang, ang fare hike kasi apektado rin ng mananakay. So siguro para mas masolusyonan yung patuloy na pagtaas ng petrolyo, mas maganda siguro ibasura na yung oil deregulation law.
Para sa one P H, Gerard de la Peña, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.